Kumuha ka lang ayon sa iyong kailangan. Libre niya.
Magkuha ka lang. Anong grade ka na?
Grade 6.
Kuha ka lang. Yung sapat lang sa'yo, ha? Damihan mo. Sakto na ba yan?
Salamat kayo ani kuya ha.
Sige ito. Kunin mo, baon mo.
Salamat.
Sige, alis ka na.
Palit kaya?
Ano?
Palit ka.
Ano yan?
Avocado.
Ay, busog pa ako.
Kumuha ka lang ayon sa iyong kailangan. Tinuod niya?
Ang ano?
Ang mga papel pangatag?
Oh, kuha ka lang.
Wow.
Huh? Nag-aaral ka pa ba?
Oo.
Anong grade ka na?
Grade 4.
Ah, grade 4. Sige, kuha ka. Damihan mo pa. Marami pa dyan, oh. Saan ba bahay niyo?
Doon.
Ah, ganun ba?
Tama na niya.
Ha?
Tama na ni. Salamat.
Sige.
Imo na ni.
Sige, salamat dito, ha?
Oo.
Kabait mo naman. Bilhin ko na lang yun, ha?
Oo.
Sige, salamat.
Salamat ya. Salamat ya.
Oh.
Sa daw. Kumuha ka lang ayon sa iyong kailangan. Libre niya.
Kuha kayo.
Wow.
Sige, kuha kayo. Yung gagamitin nyo sa school, ha? Masipag kayong mag-aral.
Oo.
Kuha pa kayo, marami pa dyan, no? Hindi ba kayo natakot sa akin?
Hindi. Okay na ako.
Ikaw, okay na sa'yo? Ah, sige.
Salamat, kuya. Ato sa amiya ha.
Ito, oh, pangbaon nyo. Oh.
Salamat, kuya.
Kumuha ka lang ayon sa iyong kailangan. Tinuod na iya?
Oh, saan ka punta?
Maglaba.
Maglaba ka?
Oo.
Ah, sige. Kumuha ka. Libre lang yan.
Oh, kanindot sa bag.
Aral ka ng mabuti, ha?
Sure, jud ka niya?
Oh, kuha ka lang. Ayon sa kailangan mo. Sige.
Sakto na niya. Salamat kaayo ya ha. Dili na jud kapalit si mama. Ya. Salamat jud aniya.
Ah, sige. Ka na naiyak, ha? Ito, oh. Pambili mo na lang ng ano, sabon sa linalabhan mo, ha?
Salamat ya ha.
Ah, sige.
Kumuha ka lang ayon sa iyong kailangan. Kuan na ya, kanang libre ra.
Oh, kuha ka lang.
Wow, kanindot sa mga notebook ya.
Kunin mo na lang yan lahat. Ubusin mo na lang yan. Ah. <laughs>
Salamat aniya ha.
Meron pa ka pang baon, ha?
Pagkain para sa nagutom, kumuha lang ayon sa pagkailangan. Tinuod ka dong?
Libre lang yan, kuya. O, kuha ka lang dyan. Yung sapat lang para sa'yo.
Tinuod ka dong?
Sige.
Tinuod ka dong?
Oh.
So sure ka ni dong? Wala ba ko'y kuha na ni dong?
Sa'yo na yan, kuya. Kuha ka pa. Marami pa dyan eh.
Na, hindi. Sakto na eh.
Sige, kuha ka pa.
Sure ka?
Oo. Kuha ka pa dyan.
Sige, salamat kuya.
Ah, sige. Walang problema yan.
Maraming salamat kuya.
Ah, sige, sige.
Salamat kuya, salamat.
Okay lang yan. God bless.
<laughs> Salamat kuya, salamat.
Ah, sige. Oh. Ingat ka. Ah.
Okay, amping, salamat.
Oh.
Salamat yun kay kuya, salamat.
Ah. Sige.
Unsa man na dong baligya?
Ay, hindi nanay. Ito, nay. Libre lang ito, nay. Kumuha ka lang ng kahit ano. Ayon sa pangangailangan mo, nay.
Salamat kay naay moghatag.
Kuha ka lang dyan, nay. Saan ka magaling, nay?
Bukid.
Salamat, dong.
Ah, walang problema yan, Nay.